Yo, magandang araw sa inyong lahat mga idol. Tagas problem yung susolusyonan natin sa video na ito. Well, kung napansin nyo dito sa side na ito ng magneto, tinanggal po natin kasi naglilik po yung kanyang uh, oil dito sa part na ito ng gasket na ito. Ayan, so papalitan natin yan ng gasket. Maliban po doon ay dito rin po sa may pin po ng kanyang cam follower ay naglalabas po ng oil. So yung goma po doon o yung oil seal ay tumatagas na po mga idol. Ayan, so isusum natin sa part na yan. Dito po sa part na yan ay may problema po yung kanyang oil seal at babaklasin natin. So napapansin nyo, tinatanggal po natin itong lock na ito kasi ito po yung tumutukod po, no? Dito po sa part na yan. Ayan, okay. So tatanggalin muna natin to. Ito kasi yung lock ng pin para hindi siya kumalas. Okay, natanggal na natin. Then, next naman gagawin natin ay sisikwatin natin yan mga idol, no? Ayan. Dito sa pamamaraan na ito mga idol, kailangan natin ng konting ingat sa pagsisikwat. Dapat ay may control po tayo sa ating kamay uh, pag ginagawa natin yan. Kasi pag nahila yan, <laughs> nalaglag, ay patay. Wala na. Baklas tayo makina. Alright. So, napansin nyo, napaangat na po natin siya. Then, uh, dandahanin natin yan. Yung pagpapaangat nito hanggang lumabas lang po yung kanyang um, part na may o-ring o yung oil seal na yan. Ayan, no? So sisikwatin natin yan. At tatanggalin natin. Ayan. Para mapalitan. Kasi matigas na po yan mga idol, kaya naglilik na po yung oil. Ayan, sa sobrang init po ng makina, sa long ride ng makina na ito, ay nanigas na po yung mga oil seal na to. Okay? So, konting ingat-ingat lang, baka pagsikwat natin ay mahila natin ito palabas. Alalay lang mga idol. Okay, so tatanggalin natin yung oil seal na yan. Ayan, naputol na. At papalitan natin yan ng bagong oil seal. Okay, so ayan o. Yon. Ito yung sinasabi nating oil seal. Okay, so kung nakita nyo, yung umbok niyan, yung umbok ng paglabas ng oil seal ay ng pin na yan, ay saktong-sakto lang sa part ng oil seal na papalit natin. Okay? So, inuulit ko, dahan-dahan lang sa paghila. Yon. Tapos, pag tapos na tayo dyan mga idol, nailagay mo na yung oil seal, ay pwede natin ito pukpukin paloob. Nang dahan-dahan. Bang! Pasok. Alright? Tapos, pwede natin itong isentro. So, ayan po yung sentro mga idol. Ayan, okay. So, nakasentro na po yan. Pwede na po natin ipasok itong lock ng kanyang pin. Alright, so kung ang tawag nyo dito, oil seal o o-ring, comment down below mga idol kung ano ba yung tawag dito. Basta ito po yung nagsisilyo ng oil para hindi lumabas. Alright.
Okay? So ayun nga mga idol, no, uh, dito po sa pamamaraan na shinare ko, pinakita ko, ay kailangan na ito ng ingat mga idol, no? Kailangan ng ingat, uh, control sa lakas para magawa mo yan mga idol, no? Pero alam kong kaya mo yan i-D I Y, no? And so kasi sa part na ito ng video na ito, no, uh, shinare ko lang po kasi yung may-ari kasi mga idol ay ayaw niyang ipa top overhaul, no? Ayaw niya pa baklas. Kaya sabi ko may pamamaraan tayo pero delikado. Dito sa part na ito, sa baba, ganun din. Pwede rin po tayo magpalit ng oil seal doon, no? O ng o-ring. Okay? So, ganun procedure din yung gagawin natin. Yung sakto lang po yung labas, tapos yung sa oil seal lang. Okay? So, inulit ko sa pamamaraan na yung mga idol, kung sumablay ka, ay baklas po ang makina. Ayan. Pag hindi, ay ayan. So, na libre ka, no? Iwas trabaho. Okay? So, inuulit ko, konting tiyaga o konting ingat mga idol, no? Sa pagsisikwat, at uh, dapat control mo ang iyong lakas para magawa mo yung ginawa natin sa video. Alright, so dito maraming beses ko na po itong ginawa at wala naman pong pumapalya. Okay, so dito lang muna tayo mga tropa. Peace out muna. Bye bye. Maraming salamat po. Ingat!
Kaluro. Kaya wala natuto ka kang cellphone nila, may gumawas.
Okay. Ah, masasabi mo?
Okay.
Okay, kalayo.
Okay ka.
Suragsutong ka ni nakikitan.
Okay.